Ay nako, kawawa naman si Otol at ang Kangkong Nation. Bakit kanyo? <laughs> Magpapadala ng mga Kangkong Nation. S B, ano daw masasabi mo? Kasi uh, ano siya, nag-test drive na. S B, anong masasabi mo? Uh, nagpagawa na daw ng mga construction sa bundok. So, kailangan nyo na lang ng opinion ko sa bawat bagay na ginagawa nyo. Anong ibig pong sabihin nito, mga kaibigan? Ang ibig pong sabihin nito, eh, laos na talaga. Hindi na po niya magawang makipagsabayan sa mga kasama po niya sa division sa Super Bantamweight. Bakit kanyo? Kapag ka ikaw ay relevant pang boksingero, dap ang usapin dyan, oh, okay, kung si Inoue ay uh, ganito, lalaban ng unification, si Tapales ay lalabanan si Inoue, mga world champion sila, uh, uh, mga maglalaban, yung mga pinakasikat. Ikaw, hindi ka makasabay. Wala kang maipagmamayabang. Okay, dahil hindi ka makarelate, hindi ka na relevant sa nangyayari ngayon, ang gagawin mo lang, ah sige, sugod kayo guys kay S B, ano nyo kung anong masasabi niya sa pinapatayo na, ano, na construction sa bundok. <laughs> Ibig sabihin, you are that irrelevant. Okay? Na kailangan mo pa ng opinion ko para lang, di ba, masabi na, uy, nakakasabay pa, mga kaibigan. Di ba? Although, naiintindihan ko naman kasi syempre tayo yung sikat ngayon. Di ba, mga kaibigan, nanghihiram pa rin siya ng hype mula sa atin. Pero mga kaibigan, man, di ba, kailangan pa nila ng uh, opinion ni SilverVoice T V sa mga ginag- ginagawa nila dahil alam nila, laos na. Alam nila, wala nang hype. Namamatay na yung hype. Bakit? Pati yung tao, alam nila. Alam nila sa mga sarili nila, mga kaibigan, na wala na talaga. Hype na lang. Di ba? Kaya, oh, di ba wala naman akong kaalam-alam sa mga hindi ko na kayo pinapanood. Masyado na akong busy, dre. Di ba? Masyado na akong busy, pero uh, you will still ask, you know, my opinion sa mga bagay-bagay na mga ginagalaw nila. Eh, in fact, kung ano man yung ginagawa nila, it's nothing. Ano man yung, oy, nagpagawa na daw ng ganito, may, may ano daw, may, um, tawag dito, may traktora pang nagkakalkal. Man, yung ano yun, tawag doon, excavator. <laughs> Nonsense, man. Nonsense. Diba? Hindi yan boxing related. Or basic lang yan. Halimbawa, oh, ito, nag, nag-test drive, man. Ginagawa ba yan? Inoue! Inoue! Eh, guys, si Inoue nag-test drive. Ginagawa ba ni Inoue? Man, hindi. Ang gumagawa lang yan, mga laos. Real talk. Yan ang real talk dyan. Bakit? Kasi nga, napapag-iwanan na. Na si Inoue, may mga investment man yan. Bumili man ng bagong bahay yan o ng kotse, hindi niya na. Para saan pa? Diba? Ang, ang update kay Inoue, yung mga, yung mga legendary fights niya, upcoming activities. Pero nga dahil kayo, hindi na kayo makasabay, oy S B, nang huli ng palaka, oy S B, ng ano. <laughs> Kawawa naman. Anyway, ganun talaga pag laos na. So, abangan na lang natin yung mga susunod nilang patawa. SilverVoice T V, magandang umaga.